Grabe naman kayo. Tandaan nyo, ako pa rin si Sob Wampipti. Dahil dyan, maglilinis tayo.
Baka pwede tumulong din kami. Walang pera-pera rito. Mm.
Sige, tulungan. Salamat. Mabait ka naman pala eh.
Lahat ng mga taga-Tondo, mabait talaga yan.
Ali, bali lang tayo. Apat, lima kami. Two five na lang.
Lima. Ha?
Ha? Hindi tayo babayaran ng one fifty, hindi tayo babayaran.
Ha? Tapo na. Nagpagod tayo eh.
Okay lang yun para sa community natin yun.
Palakpakan natin si Kernel.
Okay, tama, eh, tama.
Yo, good morning guys. So today, it's eight A M Okay? Tinawagan ako ng barangay dito sa bahay. Oh my gloves, nirereklamo na naman kami kasi ang ingay na naman daw nila sa court. Diyos mio, Marimar. Grabe kay aga-aga, puro reklamo na agad yung na, na ano ko. So ngayon pupunta ako sa court para pagsabihan ko sila dahil nakakaistorbo sila sa mga kapitbahay eh. Ay naku. Anong ginagawa nila sa court? Kay aga-aga, eight A M. Diyos ko, nirereklamo na kami dahil ang ingay ng... Tignan nyo guys, napakakalat dito. Wala man lang naglilinis. Tignan nyo. Diba, ginagamit nila yung court as hindi nila nililinis. Diba? Diyos ko naman, itong mga to, ang titigas na... Bert! Halika nga! Tawagin mo nga lahat! Tawagin mo! Tawagin mo!
Uy, tawag kayo.
Tawagin nyo!
Sabi daw, boy, oy!
Tawagin nyo nga yan!
Sob, ako mag ako mag-video, Sob.
Dapat lang! Hawakan mo nga yan! Hoy, halika nga kayo dito lahat! Tinawagan ako ng barangay. eight A M pa lang daw. Ang aga-aga pa lang. Anong oras pa lang ang iingay nyo na nirereklamo na tayo dito. Tapos anong ginagawa nyo? Ang kalat-kalat dito. Pinagagamitan nyo to, pinagkukontentan nyo to, tapos ganyan kayo. Hindi porket lahat kayo nagkukontenta, parang babastusin nyo na ako ng ganito. Grabe naman kayo. Diyos ko naman. Kayo, Mayor, tumatanda kayo ng paurong. Imbis na kayo na umaano sa mga bata. O ganito. Tandaan nyo, ako pa rin si Sob Wampipti. Dahil dyan, maglilinis tayo. Maglilinis tayo ng buong court. Kumuha kayo ng mga walis. Maglilinis tayo.
Ano ko, ano ko, guys?
Lahat yan, pupulutin natin yan. Diyos ko. Grabe. Ikaw, pakape-kape ka pa. Pwede ka naman doon magkape sa inyo.
Hindi sim gaya.
Anong hindi? Eh, ano? Ay, ano, pakape-kape ka pa.
Tinatapon niya lang dyan yan.
Hindi, gagi.
Ikaw huwag ka magsumbong. Ikaw din. Tanda-tanda mo na, Brad. Maglinis tayo dito. Para di tayo nakakahiya.
Sir, baka may ano, video na nakatapos.
Tara, oh, maglilinis din ako eh. Nakakahiya eh. Kaysa mareklamo tayo dito na mag...
Andito na naman kayo.
Teka, hindi, hindi kami pumunta rito para may pag-away one fifty.
Kaya nga.
Di ba, lagi nga kami, di ba, sabi sa'yo, lagi kami nababarangay.
Oh.
Tutul tutulong kami. Bo boss ka.
Tutulong.
Boss rin ako dito. Lahat ng mga bata ko, tutulong sa paglilinis.
Ako, Kernel, wala akong oras, sa, wala akong panahon sa mga kalokohan mo na tutulong-tutulong at hindi ka naman tutulong, manggugulo lang kayo dito.
Hindi kami manggugulo.
Oo.
Hindi kami manggugulo, ta promise. Hindi kami manggugulo.
Oh, dahil lagi na tayo nirereklamo, ang ingay-ingay nyo mga ganggang, ingay din dito, tas puro away.
Baka pwede tumulong, baka pwede tumulong din kami.
Kaya nga. Oo.
Totoo ba yan?
Aga-aga, kami.
Totoo nga. Oo.
Walang away, maaga pa. Maglinis kami.
Tsaka walang ano rito, walang walang pera-pera rito. Mm.
O sige, tulungan. Malasakit sa mga taga-village natin.
Oh.
Salamat, mabait ka naman pala eh. Ayos ka na.
Yun. Yun.
Ikaw ba leader ng ganggang?
Ako leader, boss.
O, maayos ka naman pala eh.
Lahat ng mga taga-Tondo, mabait talaga yan.
Hmm, tara, maglinis tayo dito.
Maglinis na rin kayo.
Tara na, tara na.
Sob.
Tul- tulungan, tulungan para mas mabilis.
Duda. Duda ko dun, Sob eh.
Ha?
Duda ko dun.
Hindi yun, tara maglinis na tayo.
Oh, sige po.
Ayun no, kami pagod na pagod na. O, tingnan mo to si Robot, nakaupo. Diyos ko. Oy Robot!
Sarap buhay ah.
Bakit?
Daspanin mo na to, kumuha ka na doon ng
Oo nga.
Eh wala na, iniipon ko nga eh.
sako.
Ito, naninito, naglilinis na nga ako eh.
Oo nga, inaano ko Robot, iano mo na kasi yung iba doon, tinatapon na nila yung basura doon.
Ba't ba nangingialam ka?
Bakit?
Inutusan mo ba ako? Kapal to.
Kernel, boss. Yung bata mo kasi si Robot, sabi ko isa ako na to dahil siya na lang yung napag-iiwanan. Eh, sumasagot eh. Parang ayaw naman tumulong.
Pakunat eh.
Hoy, kingina mo robot, ba't kasi nandyan yung ano, basura? Daspanin mo!
Oh.
Ako pa gagawa nun, ako na nga nag...
Tsaka wag ka, wag ka sasagot kay one fifty.
Sige na.
Sige na.
Nandito tayo para magtulungan, di tayo para mangko.
Daspanin mo na, huwag ka nang walisin yan.
Papagalitan pa ako.
Thank you, Kernel. Ha? Thank you, thank you, Kernel.
Di, okay lang yun.
Okay, thank you. Ay, nako, pagod na pagod na yung ano.
Ayun.
Hindi pa patapos yung iba doon, naglilinis pa rin.
Hindi pa boss eh.
Sige.
Ang sipag ni Sob oh. Palang-palo ah. Boss! Pahinga ka naman!
Hindi, marami pa tayo gagawin eh.
Basang-basa ka no.
Sa atin na muna, napaka-busy nilang lahat oh. Oh. Ang dami nilang ginagawa oh, pati ano, mga ibang grupo, dami nilang ginagawa.
Ayun nga eh.
Tayo magtulong-tulungan tayo. Malapit na tayo matapos. Mas maganda, tutulungan tayo.
Kaya nga eh.
At masaya ako kasi lahat nagkaka, ano, kakaisa, nag-uusap sila, di ba?
Oo nga boss. Yung mga ganggang.
Hindi walang gulo, walang away. Totoo yung presidente ng village natin at syempre nakakatuwa din na si Kernel. Sa social media nakikita natin kupal, pero off-cam, mabais naman pala kausap. Sige, back to work, back to work, back to work.
Kaya nga eh. Sige po boss, sige po.
Tama interview mo.
Grabe sipag.
Ay, ay, sila, ay na si, ano, sila Humpty Dumpty.
<laughs> Eh!
Humpty Dumpty!
Hampi, dampi sa ton.
Siya yung, siya yung truck na nag, ano ng mga basura, ayun na, nag-aakot, nag-aakot.
<laughs> Basura.
Ang dami na natin basura mga nakuha dyan, oh, ayun, oh, yung mga ibang basura na, na ano na natin, the rest, nagtutulungan pa rin.
Ayun, ayun oh. Ayun. Ang dami no.
May mga basura pa, parating pa yung ibang mga sako para linisin to.
Mga pa, oo.
At masaya ako kasi nagkakayos lahat, nagkakatuwaan lahat.
Oo nga eh.
Ayun o, masaya lahat, walang mahirap dito, walang mayaman, pantay-pantay para sa village.
Oh, masaya lang.
Ayan, so nakakatuwa. <laughs> Halos patapos namin, nakikita ko nagkakaisa-isa yung mga tao dito.
<laughs>
Kagaya niyan, tinan mo si Robot at saka si Kuya Insay, di ba?
Si, ayun oh.
Napakaganda na nangyayari sa grupo May pagkakaisa, lalo na umistep.
Ganito. Mm.
Ayun oh, oh sila Kernel oh.
Oh, ayun oh.
Oh, magkapatid, magkasama.
Ayun, magkasama, magkapatid oh. Oh.
Boss Kernel, saan nang galing?
Tinapon na yung basura, one fifty.
Ah, boss, so sana magpasalamat sa iyo ha. Mais naman pala tayo eh. Bait ka naman pala eh.
Alam mo naman, sa'yo lang ako kupal, sob eh.
Oo.
Alam mo, eh dito, paano kasi sa mga taga-village, nireklamo kami. Kundi lang tayo sa mga taga-village dyan, sa mga kapitbahay namin dito. Hindi ko naman tutulungan to eh. Sino ba yan? Kupal rin yan. Pero kung si Wampipti nagutos sa akin, hindi ako tutulong. Hindi kami tutulong ng mga kaganggang ko.
Pero at least, di ba? Kahit ganyan siya, kahit kupal siya, maayos na siya.
At least, 'di ba? Oh, hindi siya nada- oh, di siya nadadamay sob, no?
Oh, ayun oh, pupuntahan natin. Sige, punta natin sila. Pakita natin talaga na naglilinis sila.
Tata, sob.
Ayan, naglilinis sila, nagkakaayos na sila.
Sob, ano, patapos na.
Ayan. Oh.
Ali, bali lang tayo. Apat, lima kami. two five na lang.
Lima. Ha?
Ha?
two five na lang. Eh bakit?
Ano two five?
Nagtrabaho kami. Pawis na pawis nga ako. Dumi ko.
Hindi, courtesy ito na nagtutulungan tayo. Boss Kernel.
Hindi, wala, wala, wala.
Akala ko bayad to.
Wala, wala, walang, hindi tayo babayaran ng one fifty, hindi tayo babayaran.
Ha? Usapan na. Nagpagod tayo eh.
Okay lang yun para sa community natin yun.
Nice.
Tama, Kernel.
Tama.
Sa kapitbahay nga natin, di ba tutulong tayo? Ingay mo kasi.
Ba't ako?
Kaya tayo nireklamo lagi.
Yan, oo.
Tama, tama.
Yan, yan, yan. Tama.
Tsaka,
Libre lang to.
Oy, palakpakan natin si Kernel.
libre lang to. Ano lang to? Tama, Kernel, tama. Ginagawa ka mabuti. Oy, tara na, tara na.
Gagamiyak.
Ay, iyak, G.
Gagi, akala ko tayo.
At maayos si Kernel, maayos. Masaya ako para kay Kernel. At syempre, maraming salamat sa buong grupo, sa Ganggang, pati sa Ganggang Buster, sa grupo, ayan, sa Ganggang Gangster, sa lahat ng mga grupong bumuo sa ano na to, napakalupit.
Oo. Na, yan.
Sana magkatulungan. Ano kaya next natin? Linisin naman yung buong village. Di ba?
Yun, mas malaki.
Pag umab Kung gusto nyo guys, makita nyo kami nagtutulungan, linisin natin yung buong village. Pag umabot na ng fifty K, gagawin namin yan.
Yan.